Pagdating nila sa bahay, agad na inihiga ni Jiwoo ang walang malay na pusang kulay abo sa sofa. Walang pag-aalinlangan, inilapit ni Kaden ang kamay nito sa munting katawan ng pusa. Isang nagliliwanag na asol na enerhiya ang agad na lumabas mula sa kanyang palad, pumapaloob sa pusa at unti-unting pinagagaling ang mga pinsala nito. Pinanood lang ni Jiwoo ang buong proseso mula sa isang sulok, nakatingin ng may halong pag-aalala at pagkamangha. Matapos ang ilang sandali, humina ang liwanag at dahan-daang nawala. Agad lumapit si Jiwoo kay Kaden, ang mga mata nito'y nagtatanong. O okay na po ba siya? Tanong niya, puno ng pag-asa. Napabuntong hininga si Kaden, ang ekspresyon nito'y seryoso. Mabubuhay siya, ang sagot nito, walang bahid ng emosyon. Pero dahil sa labis na pinsalang natamo niya, kailangan niya ng matinding pahinga. Napahinga ng maluwag si Jiwoo. Mabuti naman kung ganoon, bulong niya. Samantala, sa isip ni Kaden, nag-uumapaw ang pag-aalinlangan. Bakit ko ba ginagawa to? Tanong niya sa sarili. Dapat ay iniwan na lang namin siya. Sa tingin ko, maraming gulo ang pinagdadaanan niya, sabi ni Jiwoo, na parang alam ang iniisip ni Kaden. Mas lalong nagdilim ang mukha ni Kaden. Kung normal na pusa lang ito, malamang ay patay na ito, sagot niya. Ang lakas ng impact ng pagkakabagsak niya sa pader. Pero dahil isa siyang awakened, nakayanan niyang mabuhay. Agad na nanlaki ang mga mata ni Jiwoo. Aanong sabi mo? Awakened, ang pusa? Tanong niya, ang boses ay puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala, na sinundan agad ng kuryosidad. Walang pakialam si Kaden sa reaksyon ni Jiwoo. Ang isip niya ay abala sa mas malalim na palaisipan. Dati, hindi ako sigurado, pag-iisip niya. Pero matapos ang laban, malinaw na may kakaiba sa kanya. Napapaisip siyang may mga balita nga tungkol sa mga nag-eeksperimento sa mga hayop upang gawin silang quasi-awakened. Ang pagdududa ay nakalarawan sa mukha ni Kaden habang nakahilig siya. Ang tanong ay kung ang pusang ito ay isa sa mga biktima ng eksperimentong iyon. Kung ganoon, delikado ang kasong ito. Hindi lang simpleng pagliligtas sa isang pusa ang kanilang ginawa. Kaden, may problema ba? Tanong ni Jiwoo, napansin ang hindi maayos na itsura ng mentor niya. Bumaba ang tingin ni Kaden kay Jiwoo, na sinundan agad ng isang malakas na batok. Natural na hindi maganda ang pakiramdam ko. Sigaw niya. Ikaw ang gumawa ng gulo nang kunin mo ang pusang ito na hinahabol ng isang awakened one. Hinawakan ni Jiwoo ang kanyang ulo, ngunit nakangiti. Pero kailangan lang talaga, sabi niya.
Pero alam niyo naman ang ginagawa ng taong iyon sa pusa, depensa ni Jiwoo, ang boses ay puno ng pag-aalala. Kung iniwan natin siya, malamang ay patay na siya ngayon. Tumindi ang galit sa mga mata ni Kaden. Hindi mahalaga kung ano ang rason mo. Sigaw niya, walang awa. Ang kailangan nating isipin ngayon ay ang galit ng taong iyon sa'yo. Itinakbo mo ang ebidensya ng krimen niya, at hinding-hindi siya titigil hanggat hindi niya ito nababawi. Tila nablangko ang mga mata ni Jiwoo. Ang mga salita ni Kaden ay umalingawngaw sa kanyang isip, hahabulin ka niya hanggang sa dulo. Ang takot ay unti-unting kumapit sa kanyang dibdib, na parang biglang gumuho ang kanyang mundo. Natawa ng bahagya si Jiwoo, isang pilit na tawa na walang tunay na saya. Hahabulin ako ng masamang lalaki ng ganoon katagal. Kasi sinagip ko lang ang pusa. Tanong niya, na parang hindi makapaniwala. Lalong kumunot ang noo ni Kaden. Walang awa niyang tiningnan si Jiwoo. Stupido, sa isip niya. Hindi niya talaga naiintindihan ang bigat ng ginawa niya. Ang Forced Awakening ay isang malaking krimen sa mundo ng mga Awakened. Nawala sa lalaking iyon ang ebidensya, kaya hahanapin niya ito sa anumang paraan. Ang mas masahol pa, hindi pa nila alam kung ano talaga ang ginagawa ng lalaking iyon sa mga hayop. Ang pag-iisip na ito ay nagpatindig ng balahibo ni Kaden. Alam niya na ang taong iyon ay hindi mag-aatubiling patayin si Jiwoo para lang maitago ang kanyang krimen. Nagsimulang mag-init ang katawan ni Jiwoo habang nakikita niya ang seryosong mukha ni Kaden. Alam niyang awakened siya, at ngayon palang nagsisink in sa kanyang utak ang ibig sabihin nito. Nagbuntong hininga ang dalawa, sabay. Galit ka ba? Tanong ni Jiwoo, ang boses ay mahina. Patawad. Hindi kita sinunod, at pinag-alala pa. Nag-aalab ang mga mata ni Kaden, na parang hindi makapaniwala sa narinig niya. Bakit ako mag-aalala sa'yo? Sigaw niya, sabay hampas sa sofa. Ang lakas ng impact ay sapat para magulat si Jiwoo. Huwag kang maging stupido. Galit na sigaw ni Kaden. Hindi ako nag-aalala sa'yo. Nag-aalala ako sa kalagayan na pinasok mo ngayon. Naiintindihan mo ba yon? Dinuro ni Kaden si Jiwoo. Pumayag si Jiwoo, pinagpapawisan sa takot. Pagkatapos ng matinding pagpapakawala ng galit, kumalma si Kaden. Ang boses niya ay naging seryoso at malamig. Sa ngayon, kailangan mong mag-ingat. Sa ginawa mo, gumawa ka ng kalaban. At siguradong hahanapin ka niya. Nakita ni Kaden si Jiwoo na nagkakamot lang ng ulo, na parang hindi pa rin lubos na naintindihan ang sitwasyon. Tumingin lang ng masama si Kaden sa kanya, bumubulong, isa ka talagang hangal. Biglang tumunog ang alarm sa cellphone ni Jiwoo, hudyat na alas siyete na. Agad siyang tumayo. Saan ka pupunta? Tanong ni Kaden, na nakakunot ang noo dahil sa biglaang paggalaw ni Jiwoo.
Hindi pa tayo tapos mag-usap. Sa eskwelahan, sagot ni Jiwoo, sabay biglang naglagay ng pagkain sa plato ni Kaden. Halos inumaga na tayo sa paggamot sa pusa. Huwag kayong magpapalipas ng gutom. Sapat na yan hanggang mamaya. At bago pa man makapagsalita si Kaden, tumakbo na si Jiwoo palabas ng pinto, nang hindi man lang naliligo o nagpapalit ng damit. Napabuntong hininga si Kaden, walang nagawa kundi sumang-ayon sa sitwasyon. Ngunit bago pa man tuluyang umalis, huminto si Jiwoo at nag-aalala itong sumilip pabalik. Ikinagulat at ikinalito naman ito ni Kaden. Papaano po kung magising ang pusa at maging wild ulit? Tanong ni Jiwoo, halatang nag-aalala. Kung iyon lang ang inaalala mo, makakaalis ka na, tugon ni Kaden, ang boses ay puno ng tiwala. Kailangan ng malakas na enerhiya para magawang mag-transform ang isang awakened. Wala pa siya niyon ngayon. Ako na ang bahala. Total, dagdag pa nito, walang binatbat sa akin ang kuting na ito. Ako si Great Kaden. Isang ngiti ng pagmamayabang ang sumilay sa labi ni Kaden, habang tinitingnan naman siya ni Jiwoo ng may paghanga. Mister Kaden, siguro nga po ay isa kayong dakilang tao, sabi ni Jiwoo. Ngunit, nang biglang putulin ni Jiwoo ang sinasabi niya at sinabing, hindi ko pa yan makikita sa ngayon dahil sa anyo ninyong pusa. Agad na namula si Kaden sa galit. Manahimik ka, sigaw niya. Natawa si Jiwoo at nagpaalam na, tumatakbo na palabas. Ngunit sa huling pagkakataon, sumilip muli si Jiwoo at tinawag si Kaden. Ano na naman? Bulong ni Kaden. Mananatili ba kayo sa bahay hanggang sa makauwi ako? Tanong ni Jiwoo. Nag-aalala nitong idinagdag, hindi pa rin kayo mabuti, kaya manatili muna kayo sa bahay para bumuti ang lagay ninyo. Nagpaalam muli si Jiwoo, sinabayan pa ng sigaw na, mangako ka please. Naiwang tulala si Kaden. Hindi siya makapagsalita. Naisip niyang wala naman siyang pagpipilian, kaya't pansamantala siyang mananatili sa bahay. Habang naglalakad, dumaan siya sa harap ng isang salamin. Nakita niya ang refleksyon ng sarili, isang matabang pusang kulay kahel. Shit, bulong ni Kaden sa sarili. Isa nga pala akong pusa. Habang nag-iisa si Kaden, napalingon siya sa pinto ng silid, nagtataka sa mga ingay na kanyang naririnig. Dahan-dahan, isang grupo ng mga pusa ang lumitaw. Ito ang mga pusang nagturo kay Jiwoo sa kinaroroonan niya noong siya ay walang malay. Isang pusang kulay kape ang umikot sa kanya, tila sinisiyasat ang kanyang kalagayan. Si Kaden naman ay walang magawa kundi tingnan lang ang mga ito.
Dalawang pusa ang naglambing sa kanya, na sa laki ni Kaden ay nagmukhang maliliit na kuting. Naiinis siya sa ginagawa ng mga ito. Sa hindi kalayuan, may isang pusa na iba ang tingin. Ang target nito ay ang pagkain. Agad na pinigilan ni Kaden ang mga ito, sinasabing sa kanya ang pagkain. Ngunit nang maamoy ng isang pusa ang pagkain, bigla itong nakaramdam ng matinding panganib. Nanlaki ang mata nito at biglang nanginag ang katawan. Dahan-dahan silang lumingon kay Kaden at nakita nilang nagpalabas siya ng malakas na enerhiya upang takutin ang mga ito. Nagtagumpay si Kaden sa kanyang ginawa, makikita ang tatlong pusa na nanginginig sa takot. Magsilayas kayo, sigaw ni Kaden. Agad na sumiksik ang mga pusa sa isang sulok, kitang-kita ang takot sa kanilang mga mata. Nanlilisik ang mga mata ni Kaden nang biglang pumasok sa isip nito si Jiwoo. Naalala niya ang sinabi ni Jiwoo na ang tatlong pusang ito ang tumulong sa kanya para makita siya sa isang sulok, na walang malay. Ang galit ni Kaden ay unti-unting napalitan ng pag-aalinlangan. Sa halip na ipagpatuloy ang pagiging dominante, dahan-dahan na tumalikod si Kaden at humiga. Sa isip niya, sinabi niyang, hindi ko rin naman talaga gusto ang cat food. Nagtataka ang mga pusa na kanina'y takot na takot. Waring naguguluhan sila sa biglaang pagbabago ng kilos ni Kaden. Unti-unti ring lumapit ang mga pusa sa pagkain ni Kaden, ngunit may alinlangan. Nang tuluyan na silang makalapit, nagsimula na silang kumain. Ngunit ang isang itim at puting pusa ay tumingin kay Kaden, na para bang nagtatanong kung maaari na ba talaga silang kumain. Si Kaden, na nakatalikod, ay tiningnan ng mga pusa. Sa isang nakakatawang eksena, bigla itong lumingon pabalik na ikinagulat ng mga ito. Sa isip ni Kaden, mahina siyang bumulong. Matatakaw na pusa, habang nilalantakan ng mga ito ang kanyang pagkain. Dahil dito, wala siyang makain at biglang kumulo sa gutom ang kanyang tiyan. Naglakad siya at nakakita ng isang delat ang pagkain. Kinuha niya ito at sinuri, tinapik-tapik, at napatanong kung paano niya ito mabubuksan. Gamit ang kanyang matulis na kuko, nabuksan niya ang lata at bumungad sa kanya ang katakam-takam na pagkain. Dahil doon, ngising-ngisi si Kaden at nasiyahan sa sarili, na parang galing na galing sa kanyang nagawa. Ngunit sa kanyang likuran, biglang dumating ang tatlong pusa na tinakot niya kanina at kumain ng kanyang pagkain. Tiningnan niya ang mga ito sa kanyang likuran, na may masidhing pagnanasa sa kanilang mga mata, na siyang ikinagulat ni Kaden. Nang makauwi si Jiwoo sa bahay galing sa paaralan, sabik na sabik niyang sinabing, andito na ako. Nagtataka siya sa kanyang mga nakita sa sahig. Ang tatlong pusa ay natutulog ng busog na busog. Nagtataka si Jiwoo kung paano nila nabuksan ang maraming lata ng pagkain. Habang si Kaden naman, mukhang hinang-hina, ay natutulog sa isang tabi at naglalaway sa gutom.